Ito, masakit ito.
Yan, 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 yan.
Ito na portion. Dito.
Sige, saan tayo?
Ito.
Dapat yan, tuloy-tuloy ang pagpapahilot.
Yun nga sabi, kaya inalam namin ng bahay. Ito alam eh, sa mga lola eh.
Mga tatlong beses, gawa ko lang.
Ano ba ito? Mga puma?
Ito, anak ni Joy. Ito, anak niya. Ito yung nag ni Joy. Anak ko.
Tingin, tingin.
Sabi kay vlogger yan. Yan ang ano eh. Yan ang hari ng kapitbahay, vlogger. Pag kay, ano, kay vlogger kayo tatawag. Yan ang makapangyarihan sa ano. Kasi lahat ng maglalating, hinahamon niya.
Kaya na nagwawala eh.
Ha?
Kaya na nagwawala. Lumalaban nga kay Dante, makita si Dante parang takot na takot siya.
Ay, ngayon.
Ah, ngayon eh. Wala.
Ba't tahimik ngayon?
Nakita kay Dante. Gayta, gayta, ganun eh.
Dante.
Pet. Pet.
Apait? Ay, dito na kayo. Pirmi na kayo dito, hoy. Pinatay mo?
Kanina pa ba kayo?
Ano, sa mga 7.
Galing. Ang galing nga ako kami kila ano, John John, naggawa ni
Kakalan. Makalala sa pinsan niya.
sa mga lola ni Joy. Paano ba pagpatay yung Chloe? Ah.
Oh. Ayos na?
Meron po tayo.
Ah. Ano?
Binigay niyo ba si Kapay mo yung hita mo kung ano. Ano lasa?
Lasa.
Okay na?